Magandang araw mga kabarya. Nandito ako ngayon sa aming bukid at binibisita ko itong ating palayan. Ayan po, nakita nyo. Mamula-mula na. Yung bunga ng ating palay, maganda naman ang resulta. Mamula-mula na. Marahil bago magkatapusan, maaani na po yan. Nakita nyo. Maganda naman. Maganda naman ang resulta dahil sa pagsisikap ng ating kasama sa bukid. Yan. Nakita nyo. Eh, tinatansya po namin na maaring twenty-five hanggang katapusan, pwede na pong anihin ito. Yan, nakikita nyo. Maganda naman. Maganda ang lagay ng ating bukid. Malapit na pong anihin ang ating bukid. Ayan po, tingnan nyo. Yan, pangkalahatan po sa aming bukid ay maganda. Yan, nakikita nyo. Ayan po yung dating pinakita ko sa inyong mangga. Yan. At ang mga palay, ayan. Hmm. Nakita nyo, maganda. Medyo mamula-mula na, kaya ang estimate ng ating kasama sa bukid ay hanggang twenty-five o katapusan. Nakita ninyo. Ayan, lalo na yan, ah, namumula na. Hmm. Maganda po sa tingin. Tignan natin kapag na, nakasako na. Iba po kasi yung pumaparte yung ating mata. Kumbaga ba eh, pakonsuelo. Iba rin po yung pag nakasako na. Doon po natin talaga makikita yung ating ani. Oh, dito naman po ako sa dugtungan namin ni Oka. Yung aking tabi na magbubukid na ubod ng bait. Ayan.
Pag namigtas, oh.
Hmm. Yan po ang lagay ng ating bukid. Ayan, kita nyo yung mga mangga at saka yung mismong kabukiran. Makikita nyo na mapula na. Hmm. Yan po. Pag nag, na, namigtas na po, nagpapatuyo, wagas. Kung maaari, baon ng tuhod para simot na simot ang tubig niya. Samantalang nung nagpapatubig kami, eh, ayaw man lang magpalampaw.
Walang nadagan yung putik sa palay.
Hmm. Eh, may isip ba yun? Yan, oh, pangalawang pigtas na po yan. Palagay ko kung apat na pigtas lang pumigtas eh. Dahil sa kagustuhan niyang mapatuyo yung kanyang bukid. Yan. Yung sa atin po, yan. Nakita nyo. Magandang magandang naging resulta. O yan nanay, oh, kitang-kita mo yung bukid mo. Yan. Talagang maganda. Hmm. Pang-ani na. Malapit na. Konting-konting iri na lang. Yan. Sana pag umani tayo, tumaas man lang ang palay. Hindi yung nanati, nanatili sa presyo na otso. Dapat eh gawa ng paraan ng pamahalaan na yung ating aanihin palay ay magkaroon ng maganda-gandang presyo. Yan. Yan, ganda oh. Halos mapula na. Hmm. Halos mapula na ang palay.
O, yan na, ito na yung pitak sa bana. Ayan. Nakita nyo.
Kaya masisya ka na sa bana.
Hanggang dyan sa bana, ma, ma, matikas na matikas. Yan. Napakaganda ng bana. You know? Napakaganda. Yan. Yan o, kitang-kita nyo yung palay.
Ano? Pinya. Yo, oh, makita mo yung bunga, oh.
Hmm.
Nangyari din. Wala gapon to.
Napaglaro, napaglaruan ng aso yan. Hmm. Yan, nanay, sa banana yan. At nakita nyo.
Yan. Nakatapos-tapusan ng video kong ito, makita nyo ang kagandahan ng inyong bukid.
Ganda ng bana. Dito ako nagkaganda sa bana, oh.
O yan, ito na ang bukid ni Nanay. Yan po yung bukid nyo. Yan. Nakita nyo, malapit ng anihin. Hmm. Yan yun po yung bukid na papunta sa poso. Yan, dahil yung dulo ng pispan, papunta po sa poso. Yan, puro ganyan. Yan, nakikita nyo, kahaba ng uhay. Yan. May mga usli pero hindi damo yan. Palay po yung nakausli. Yan. Hmm. Yun namang sa bana, ganun din. Ayan, oh, ang ganda. Mga twenty-five o katapusan. Pwede na pong anihin to. Yan oh, mapula na oh. Halos mapula na. Mapula na ang palay. Yan. Kaya lang po talagang hindi nagkakasabay-sabay dahil meron pong tinatawag na hulip. Yung pong hindi tumubo, hulipan, ganun. Pero sa pangkalatan po ay mapula na ang palay. Konting panahon na lang, maisasako na yan at mahaharvest na. O paano mga kabarya? Hanggang dito na lamang po ang aking video. Walang sawa po at walang tigil akong nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Salamat po ng marami. At sa huli, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.